Waray pa nga, waray mga kuan. Ano ni, parakaw.
Uray pagani, uray pagani magkaluto, ginkuha na. May sabi niya na, sir niya, ay, Carmen, bumili ka na lang doon ng mantika.
Ay, pa nga magluto ay. Siyempre, basta lang lagi sa mantika, pang, panggamit talaga yan.
Hmm, may panggamit talaga.
Kaya kay ni Idi man na, ano man nagsisidgon.
Pamimili ko dito.
Saka ibibili ko na, alangan magsidgon ko nga.
Itay naman eh. Sali eh.
Hmm.
Ibang klase talaga.
Alangan magsidgon ko nga, ay man. Mas imagine ko, alam, pinanago ko mantika.
Hmm. Ah, ito, guys. Guys, ha. Luto na, guys. Kukunin na natin. Saan lalagyan natin? Okay, lalagyan natin sa lagayan, guys, ha. Ayan. Papalit natin dito. Dito natin ilagay. Ayan, diyan natin ilalagay. Kukuha tayo, ha. Ayan, guys, ha.
Mang Inasal. Hello! Ayan, larasa rin.
Hmm?
Larasa.
Hmm. Yan. Yun, no? Hello, guys. Ayan, guys, ha. Nagpiprito tayo ng manok. Piprito tayo ng fried chicken. Pero ito, guys, ha, walang breading mix yan, ha. Walang breading mix yan, guys, yung aking uh, timpla. Ayan ang timpla ko, guys. Tinimpla ko. Pero walang kalamansi, guys. Wala akong kalamansi, eh. Simpleng timpla lang, guys, yung ginamit ko dyan. Binabad ko lang yan sa, su sa toyo, suka, at saka paminta. At saka pam pamintang durog and bawang. Ayan, guys, oh. Walang breading yan. Pag ako nagprito, guys, hindi ko binibreading yan. Ayan ay nakamarinate yan ng apat na oras. four hours nakamarinate yan bago natin siyang prito dito. Bago natin siya prituhin, ha. So bago lahat, guys, maraming maraming salamat sa inyo, guys, sa inyong suportang tunay. Thank you so much sa inyong lahat, guys, sa walang sawang sumusuporta sa channel ni Ver Pausok Loft T V. Ayan, guys, ha. Babalik tayo muna natin, guys, yung ating uh, pinirito manok. Baka masunog para, guys, luto-luto, guys, ang gitna. Ayan, guys, ha. Siyempre, alalayan lang natin, guys, yung apoy niyan para pag kinain natin talagang masarap. Kagat pa lang, guys, mapapawaw ka na. Wow, yummy!
Yummy, yummy ang fried chicken ni Pausok. O yun guys, oh. So, thank you so much. And sana'y magustuhan nyo guys yung aking uh, new vlog for today guys ha. Na ako'y magluluto ng fried chicken. Sana'y magustuhan nyo ang aking uh, video. At huwag sana kayo magsawang tangkilikin habang ako'y may video guys. At, at panoorin nyo lang ng panoorin. At ako'y matutuwa na rin. At siyempre, suportang tunay. Walang ibang magsusuportahan tayo dito kundi tayo-tayo lang guys, no. So maraming maraming salamat once again guys. Ako guys, hindi ako nagsasawang nagpapasalamat sa inyo guys. Oras-oras, minuminuto guys. Kung pwede nga lang guys ay pasalamatan ko kayo guys sa inyong suporta sa akin. So ayan guys ha. So guys, malapit na maluto guys to. Malapit na to maluto. Kunting kimbot na lang, maluluto na yan. At siyempre, pag naluto yan, ito naman guys yung ating, uh, ito naman guys yung ating eh, papalit. Andi dito nga pala ako guys ha. Ito. Niluluto. Meron dito sa kabila guys. Meron din ako niluluto dito sa kabila. So ayan guys. Abangan nyo lang guys ang uh, sunod na kabanata. At ako'y nagpapasalamat muli sa inyo and God bless us all and thank you so much. I love you all guys. Maraming salamat guys.